Bunga ng mulberry, oh. Ito maganda itong bulaklak, oh. Yan. Yan, nandito po ako sa garden ng aking kapitbahay. Yan ang kanyang mga bulaklak. Ayan. Dito pa po, oh. Mga bulaklak na ligaw. Mga damo lang po yan eh. Kusang tumutubo. Yan, pati po yan, oh. Mga kusang tumutubo lang yan. Naambon po mga kaibigan. Ako po ay galing ng tindahan kaya sa labas, ayan po ang aking halaman. Yan. Dati yung mga mamahalin na halaman yan. Yan po yung aking bulaklak. Yan po, oh. Yan po ang aking bulaklak. Yan. Ganito po dito sa amin pag hapon. Madalas po nga umulan. Kaya yan po, oh, maambon na. Dito po ako sa tabi. Tatabi po tayo mga kaibigan para hindi po tayo magkasakit. Mahirap yung ambunan tayo. Dahil ang sakit ngayon, eh, hindi na natin alam kung saan nagmumula. Kahit ingat na ingat ka sa iyong katawan ay nagkakaroon pa rin ng sakit. Basta ang lagi ko lang sinasabi sa ating lahat mga kaibigan ay mag-ingat po tayo at huwag po nating pababayaan yung ating relasyon sa Panginoon at ang ating pananalig sa Diyos. Lagi po tayo magbasa ng Biblia dahil hindi po bawat araw ako po ay nakakapagbasa din sa YouTube. Hindi ko po magawa yon. Ngunit sa bawat araw po ay sinisikap ko makapagbasa, magkaroon ng quiet time para po nalalaman ko rin ang mensahe ng Diyos para sa akin at sa aking pamilya. Yan po ang buhay Kristiyano. Kailangan po ay lagi po tayong naka-align, naka-tune in sa salita ng ating Panginoon at naka-tune in po sa ating mga panalangin kasi kailangan, kailangan po natin ang panalangin dahil yan po ang ating communication sa ating Diyos. Kapag wala na po tayong panalangin, ay wala na po tayong communication sa ating Panginoon. Kaya lagi ko pong sinasabi na manalangin, manalangin, dahil yan po ang ating weapon. Alam niyo po, doon po sa ating tinalakay nung nakaraan sa Mateo chapter 24, Verse 3 hanggang 14. Marami po tayong tinalakay doon. Sabi ko nga ay huwag na nating ipanalangin yung nakasaad o nakasulat sa Biblia. Ibig sabihin, kaya nga po isinulat iyon sa Biblia dahil talagang mangyayari po at mangyayari ang mga bagay na iyon, lalo na po yung mga propesiya o babala ng Diyos, ang mga mangyayari sa panahon na siya ay bago dumating o propesiya na siya ay malapit na malapit nang dumating. Yun po ay hinding-hindi po natin yun pwedeng bawiin sa pananalangin ang salita ng Diyos na iyon. Matibay na po yun. Mangyayari po talaga lahat ang sinabi ng Panginoon sa Biblia. Ang kailangan na lang po natin gawin ngayon, mga kaibigan, mga kababayan ko, mga kapatid ko kay Kristo, mga kapamilya, sikapin na po talaga natin na manumbalik ng totohanan sa ating Diyos. Magpakatino po tayo bilang mga anak ng Diyos dahil sa panahon po na tayo ay humarap na sa Panginoon, ang hahanapin po ng Diyos sa atin ay yung ebidensya natin bilang mga anak ng Diyos kung ano po ang ating ginawa dito sa lupa, kung paano po natin ginamit yung hininga, yung buhay, yung kalakasan na pinahiram ng Diyos sa buhay natin, pati yung oras na kanyang ibinigay sa atin, kung paano natin ito ginamit. Ito po ba'y ginamit natin sa tama o ginamit natin sa mali? Ito ba'y ginamit natin sa mahalagang bagay o basta na lang natin ginamit kahit sa mga kung ano-anong bagay na lang? Ano po? Kaya mga kaibigan, lagi ko pong dinadalangin talaga sa Diyos na lahat po tayo ay makaranas ng kaligtasan at makatagal po tayo sa labanan sa mundong ito dahil marami pa pong parating, lalo na po yung Great Tribulation, yung walang katulad, walang kapares na kahirapan. Alam niyo po yun? Talagang kahit man po sa imagination ay hindi po natin kayang i-drawing yung walang kapares na kahirapan na parating. Ano po. Pero sinabi rin ng Panginoon doon na kanyang paiksiin ang panahon kasi kapag hindi niya paiksiin, talagang walang maliligtas. Kaya i-practice na po natin yung ating mga buhay sa bawat araw na kapag may mga problema po tayo, ay hindi po yan end of the world. Yan po ay training ground po natin para tayo po ay makatagal sa labanan ng sitwasyon ng buhay sa mundong ito. Dahil ang mundong ito ay punong-puno po ng pagsubok. Bawat segundo, bawat minuto ay Iba't ibang mga pangyayari po ang nagaganap sa ating mga buhay. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan ko, saan man po kayo naroon sa oras na ito, magpatuloy po tayo sa ating paglilingkod sa ating Diyos. Kung ano po yung mga magagandang bagay na ipinagkatiwala ng Diyos sa ating buhay, kung ano man po yung mga regalo ng Diyos, yung mga kakayahan natin, gamitin na po natin ito sa tama. Ako nga po eh, kahit ako po ay attendee lamang sa church, ay talaga pong sinisikap ko at hinihingi ko sa Panginoon yung chance na makapagpahayag ng salita ng Diyos o makabasa man lang ng salita ng Diyos upang sa mga nakikinig at walang panahon magbasa ay marinig po nila yung salita ng Diyos na aking binabasa dito po sa ating YouTube channel, dito sa Rellymixstories, ganun din po sa aking Facebook account, ang Relly Reels. Nawa po ay naunawaan niyo po ang aking nais na ipabatid sa hapong ito na talaga pong tayo po ay kailangang magsumikap na makalapit pa ng husto sa Panginoon at makilala pa natin ang Diyos ng higit pa sa ating pagkakilala ngayon. Marami pa po tayong hindi alam sa ating Diyos, kaya kilalanin po natin ang ating Diyos sa pamamagitan po ng kanyang salita. Kaya mga kaibigan, hanggang dito na lang po ang aking vlog. Ingatan po tayong lahat ng ating Diyos at pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos. Ganun din po ang ating buong sambahayan. Bye-bye po at sa muli po natin pagkikita, sa muli kong paggawa po ng video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat sa ating Diyos. Amen.